Hello, good morning for today's video. Aakyat tayo dito sa bubong. O, tignan mo nga yan. Ayan, ayan ang bubong namin. Yan ang bubong ng aming inuupahan. O, diba? Kasi may-ari ng bahay, di pinapagawa, napakaraming tulo. Sinasabi ko sa kanya, naubos na yung pera ko, kakabili ng trapal na, kasi hindi na kaya ng Vulcaseal, hindi na kaya ng pandikit, pang-spray na pandikit, ang dami-dami ko na nagastos. Pag masira yung trapal na binili ko, ipapagawa ko na yung yero, ibabawas ko sa upa. Aba, ang sabi, wag daw ako makialam. Kasi daw may kausap na daw siya, kaya siya ipapasikan floor niya, di ko alam kung kailang at ilang taon, 2010, 2020, 2030, whatever na. Ay, Diyos ko na ba naman? Ganyan, imbis malakas ang ulan, bumabagyo, sawa ng Diyos, hindi naman kami binabaha dito kasi mataas yung lugar namin. Imbis na ang sarap ng pahinga-pahinga mo ba, ang sarap ng tulog-tulog mo, kaso hindi. Kasi babantayan mo yung sinasahod mo dun sa loob ng bahay, baka napuno na, babantayan mo yung ano, baka yung ref ko natuluan na. Kasi grabe, napakalaki na ng butas, sa sobrang nipis ng yero niya. Lalagyan na, puro lagay na lagay, lagay ng Vulcaseal. Yung Vulcaseal na binili niya na naka-plastic lang, nakapak na. Ilang taon? 4 years, hanapin niya pa sa akin. Ang dami ko nang nabili na Vulcaseal, ang dami ko nang nabili na pangdikit, na kesyo daw, okay daw yun. Tapos ano pa ako sa Shopee na yung pang-spray na pandikit daw yun kuno. Ganun pa din, tatalon lang yung pusa, butas. Ah, grabe, kung makita nyo lang dito, oh. Mamaya pala isasali ko na nagtumbling-tumbling na yung mukha ko. Ay, grabe talaga itong may-ari ng bahay nito na makakuripot. Hindi ko ba alam, no? Hindi naman lahat ng Ilocano kuripot kasi ito naman pinagkikitaan niya. Nagbabayad naman ako na maayos, no? Pero ganito pa din yung kabahayan niya sa mundo. Grabe naman tong may-ari na talaga na ito. Kaya ayan. Kasi manipis nga yung yero, hindi siya pwedeng paakyatan ng kung sino-sino. At saka ayoko, gusto ko ako lang aakyat kasi ako yung nakakaalam kung saan aapak, kung saan dapat anuhin. Kasi marami na nga butas, tsaka ang nipis ng yero. Grabe, kitang-kita na yung langit dito sa loob ng bahay. Grabe tong nanay na ito. Wala lang talaga siyang pakialam sa mga nangupahan sa bahay niya, no? Tapos yung lababo niya, hindi ko ba alam. May strainer naman, no? Nagbara. Wala siyang pakialam. Ayaw niya. So, ang ginawa ko, kasi yung daan ng tubo ng lababo is dito sa mismong flooring, papunta dun sa may kanal. So, hindi naman pwedeng bakbakin mo yung flooring. Pinaulit ko yung lababo, dinaan ko sa kabila. Ako ang gumastos. Nakakahiya naman kasi sa kanya. Wag na, ako na. Hindi ba? Kasi ayaw niya. Ayaw niya lahat. Ayaw niya. Sumabog yung submeter niya. Pinaayos ko.
Magkano lang yung ginamit doon kasi syempre ano, para wala nang ano, di ba, hindi na siya magbabayad. Tinatry ko lang naman, no? Eh de, yung asawa ko na lang yung pinagawa ko. May resibo pa ha, yung mga binili namin gamit, ay, binili namin gagamitin doon sa hardware. 200 plus. Sinend ko sa kanya, iawas ko sa upa. Ayaw niya, pagpunta na lang daw niya. Simula nang upahan kami dito, hindi pa siya pupunta. Kaya na siya pupunta, no? Tinapon ko na lang yung resibo, libre ko na lang yung sa kanya. Nakakahiya naman na. Kung meron lang talagang ibang mauupahan dito eh. Ayoko kasi umalis dito sa lugar na to eh. Kasi nandito lahat ng mga kamag-anak ko, no? Kaya, nagtitiis muna ako sa ngayon. So, guys, dito na lang, no? Thank you so much for watching.